Hello po mga bro, mga sis, yan. Dito po kami ngayon sa Lobo, Batangas. Ayan po. Palapit na po ako sa Kastilyong Bato. Ayan po. Sabay hunting-hunting po kami dito. Mrs. LIZA, ayan. Ayan po, lakad-lakad po ako dito sa may tabuhan. Ayan po, lalaki ng mga bato, mga bro, mga sis. Oh, ayan po. Oh. Ayan. Punta po ako sa tinatawag nilang ano, Kastilyong Bato. Mga bro, mga sis. Si Sis LIZA po nandun po banda sa may likuran. Susunod na lang po siya dito sa akin. Ayan po. Oh. Hunting-hunting muna po kami dito. Ayan. Ikot lang po ako dito sa banda sa kabila. Ayan, para makarating dito. Op. Napakaganda po dito mga bro, mga sis. Ayan oh. Ayan. Maganda po maghunting ngayon habang hindi pa mainit. Ayan po, ang lalaki ng mga bato. Ayan. Ngayon lang po ako nakarating dito sa Lobo. Maganda rin pala dito mga bro, mga sis. Yan po. Kaya lang medyo nga po malayo. Pero okay lang. Sulit naman. Ayan po, ang lalaki ng mga bato mga bro, mga sis. Oh. Grabe. Dito po ako dadaan para makalapit sa tinatawag na Kastilyong Bato. Yan, sa likod po ng mga itong mga batong ito. Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ang lalaki ng mga bato. Oy! Les! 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 Nandun po si Sis LIZA, tinatawag ko po mga bro, mga sis. Hindi ako marinig. Ayan. Lapit na po tayo sa tinatawag ayo, Kastilyong Bato. Ayan. Bababa muna, bababa. Oh.
Ayan po. Ayun mga bro, mga sis. Malapit na po tayo sa may tinatawag na ano, Kastilyong Bato. Ang lalaki ng mga bato. <laughs> Ayan, ayan po oh. Ayan. Ayan na po ang tinatawag na Kastilyong Bato mga bro, mga sis. Ayan po oh. Kastilyong Bato. Ay teka. Isusum po natin ng konti. Ayan po oh. Tinatawag na Kastilyong Bato. Para pong tore. Kagabi po napunta namin dito ni Sis LIZA, napakababa po, ano, mababa pa po yung tubig. Ngayon medyo malalim na. Low tide po kasi kagabi. Kaya maganda ngayon at maliwanag po. Yan, para makita po nyo maigi. Yan po oh. Tinatawag na Kastilyong Bato. Ayan mga bro, mga sis oh. Ayan po oh. Hinihintay ko lang po dito si Sis LIZA po saglit. Nandun po siya dyan sa likod ng mga bato na yan. Nandyan po mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan po, masarap po maligo mga bro, mga sis oh. Sapagkat napakainit po sa ano, Maynila. Dito po, ayan. Pang mga ganito pong oras, malamig pa po. Pero pamaya-maya mainit na din. Kaya sinasamantala po namin ang pagkakataon mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan. Nandun pa po si Sis LIZA. Ayan po oh. Kastilyong Bato. Mga bro, mga sis yan. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na muna pong muli ang aking maisishare at maibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe po at paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat at salamat po sa walang sawang pagsuporta po niyo sa amin ni Sis LIZA. Salamat po.